Guys, kain tayo mga idol.
Idol!
Kain. Mukbang yards sa mga ano, kapitbahay, oh.
Anong gusto?
Ken!
KN daw, KN.
Ken tayo, Ken!
Ayan. Feeding program.
Ano na? Sit down na dito.
Yung mga kapitbahay namin dito mga idol na nagkakaisa sa pagkain.
Kain po.
Ay, ng mga kapitbahay pa nga namin, wala yung asawa.
Oh, kain daw. Yung mga asawa ko, ay mga asawa ko. Yung asawa ko idol, yan oh. Laki ng sobo.
Ulam namin, idol.
Sobo oh. Ano yan?
Wala pang subo yan, ha?
Kalabasa.
<laughs> At saka sa lasitaw.
Oh. Ayan yung kainan dito mga idol. Oh. Nasa labas lang ng bahay.
Kain kami street food.
Tara, kain tayo mga idol.
Bayaning kapitbahay na.
Ayan oh.
Lagi sponsor.
Ayan. Feeding program.
Hindi na kita, Ryle? Kain po. Ito lang, ano lang, malnourished muna yung aming alimasag kasi naghihirap.
Kain daw, kain.
Hindi pa pala palaki na, ano na.
Yan, ulam mga idol. Oh. Yan. Diba? May alimasag.
With matching bagoong alamang.
Oh, may bagoong. Yan. Sige, ako na.
Ano to?
Ako, pwede na yan. Okay na yan. Thank you.
Minsan.
Sige lang.
Buti wala na yung kamera.
Ha?
Ah, tangay na. Masarap ito eh.
Magandang magandang kilala, pre. Dito na, pre.
Sige, pre.
Kahit ano,
Oh, kakapila ko energy drink.
Maganda dito, pre.
basta mayroon pambili.
Andito yung partner ko, pre.
Energy drink lang tayo mga idol.
Andito yung mga singer.
Yan.
Sipag niya mga paa namin.
Kayong dalawa, singer kayong dalawa.
Oh, shout out kay Idol Elibik Ongkoy.
Kaya, kahit ano, masipag yung mga paa namin na magba.
Maisit mo yung
Shout out.
kasi sit mo yan.
Yan si Hana, ang laki ng sobo mga idol. Oh.
Galing mo kumanta. Hindi diyan sa TV, malaki.
Oh, di ba? Yan.
Yan po yung kapitbahay namin na ano, naghihirap na po sa buhay yan, oh.
Oh, naghihirap.
Kaya pumapayat na masyado.
Yan.
Sino
Yan, yan.
Kawawa naman yan, oh.
yan?
Hindi, naka-video lang idol.
Pre.
Oo.
Upo ka na ito, pre, ha?
Kawawa naman.
Ano?
Energy drink lang tayo mga idol.
Pabigyan mo ako niyan ba?
Energy drink. Energy drink coffee.
Ano?
Eh, energy drink ba? Ano pala, Energen.
Kalista, saan mo nilagay yung sinilas ni Tata?
Tara, kain mga idol. Oh, di lang isa plato niya Hana mga idol, oh. Dalawa pa oh.
Ah, yan.
Oh. Ayan.
Nagpapalata.
Oh, di halata.
Lakas maubusan.
Oh. Dalawa pa nga plato oh.
Kakain siya ako.
Tara, kain mga idol.
Ayaw mo ng ano? Gulay?
Naano ko yung luya, masarap.
Dito lang yan, sa labas ng bahay namin mga idol.
Sige na, kumuha ka dyan. May kamay na. May kamay ka naman pala eh. Sige, kain na.
Ano gusto mo, sandukan ka ba?
Masarap kumain mga idol pag marami, di ba? Tara, kain tayo.
Grab? Ay, crab?
Ah, may nakatalikod pa, idol, oh. Pakita mo mukha. Baka may ma-identify nila yung kanino anak to. Kawawa naman.
Okay.
Rich kid to, oh. Rich kid, pakita mo ang mukha.
Shout out kay Insan, oh. Insan.
Takot sa camera si Idol, mga idol, oh. Si Idol Christian Agbo, shout out.
Christian yan?
Parang attendance ah.
Christian?
Sino si Christian?
Tanong mo sa nagde-deliver sa'yo.
Si Chrissy Ann Agbuni. Ay, Agbuni.
Tara mga idol, kain muna tayo.
Saan ba si Christian?
Thank you for watching.
Bye!
Shout out kay Jinilin mga idol, kay Sheila. Ayan, laking sobo. Wow! Yummy!
<laughs> Sarap!
Sarap daw mga idol. Bye!